So, good morning mga Grab Rider Tolits T V. Nandito tayo sa may Tondo, Herbosa Corner, Lacson. Nag-deliver tayo dito dahil dito yung booking ng customer. So, ang problema, hindi tayo sinipot. Hindi nakikipag-cooperate sa rider yung customer. Tapos tinatawagan ko sa personal number, hindi rin makontak dahil ang nakalagay is telephone number. So, sa mga customer dyan na nag-o-order sa Grab Passenger, sana panatiliin yung monitor nyo yung cellphone at sa Grab Passenger nyo para nalalaman nyo kung dumarating na yung rider o hindi pa, or naghihintay sa inyo sa labas kung saan nakapin location yung drop off area. So, inabot na tayo dito ng thirty to forty minutes, hanggang ngayon hindi pa rin nakikipag-cooperate yung customer. Hindi pa rin nagre-reply sa mga chat ko sa Grab Passenger. So dahil nga yung nakalagay na contact number niya is telephone, hindi ko rin matext sa personal. So no choice tayo dito guys kundi report kay Grab at reimburse na lang yung amount, kung magkano yung amount na in-order ng customer sa store. So sana sa susunod na mga customer namin or yung ibang customer namin, sana wag naman ganun na mag-order kayo sa merchant tapos gamit nyo yung pera ng rider tapos hindi nyo sisiputin yung rider, kawawa yung rider sa inyo. Tapos madaling araw pa, alanganing oras pa. So mahirap sa mga rider ang ganitong sitwasyon, lalo na alanganin oras, madaling araw, ilan lang yung tao, tapos hindi mo sisiputin sa area kung saan ka nakapin location. So yun lang mga ka-Grab Rider Tolits T V sa booking tong kung ito is hindi talaga dumating yung customer natin, kaya i-report na lang natin to sa Grab at i-reimburse yung amount kung magkano yung order sa, ng customer. So hindi natin alam kung ilang araw ibalik ni Grab sa atin yung pera, kasi minsan one week or mahigit pa na ibabalik sa atin yung pera. Kaya sana sa ibang customer dyan, maging aware kayo sa inyong order at magiging lagi nyong minomonitor yung cellphone nyo para lagi nyong malaman na nandyan na si rider sa drop-off area para kunin yung order nyo.